At may amusement park na rin dinarayo sa Tagaytay ng mga gustong magbonding. Live mula roon, saksi si Marisol Abdurahman. Sola!
June, alam mo, damang-dama na nga natin ang simoy ng Pasko dito sa Tagaytay dahil sa napakalamig na panahon. Pero lalo pa nating ika nga nararamdaman ang diwa ng Pasko dahil pami-pamilya po ang nagbabanding ngayon dito. Mag-alas 9 kanina pero ganito pa rin kahaba ang pila sa entrance ng Sky Ranch. Marami rito, mga kaanak ang kasama na dumayo pa mula sa ibang bayan. Tulad ng pamilyang ito na 5 oras bumiyahe mula Bulacan. Matagal man daw dahil traffic, sulit naman daw.
Experience, first time. Challenging mo eh. <laughs>
Isa sa mga pinipilahan dito ang Sky Eye na mahigit 200 talampakan ang taas, katumbas ng mahigit 20 palapag na gusali. Paniniguro ng Sky Ranch, ligtas lahat ng rides.
Before kami mag-open ng park, we have this daily preventive maintenance. And on top of that, well, we have to be make sure that yung rides natin is very safe.
Kung iba naman ang trip nyo, pwedeng-pwede rin mag-horseback riding. Dagdag attraction din ang fireworks display na talaga namang ikinamangha ng lahat.
Aside dun sa kagandahan ng Tagaytay at sa klima, katulad ng sinasabi mo, pag sumakay ka dito sa Sky Eye, yung tallest Ferris wheel in the country, makita mo yung majestic view of the Taal Volcano and Taal Lake.
June, past 11 na ng gabi, ano, pero buhay na buhay pa rin dito sa Sky Ranch. At alam mo ba, meron pa rin po mga nakapila para makapasok dito. Buti na lamang at in-extend po nila ang kanilang operating hours ng 12 midnight dahil nga sa Pasko. At live mula rito sa Tagaytay City, ako po si Marisol Abdurahman, bumabati sa inyo maligayang Pasko. Balik sa iyo, June.